Yan, tignan. Tignan. Wow, nahuli si Papa, oh. Wow, ang lalaki. Ayan. Laki, oh.
Walang barata. Ay, ang laki ng fish.
Wala yung talakitok, oh.
Wow.
Ay, mappoto, oh. Nagpangentro kanina di, oh. Hindi sila umabot lahat dun, eh, oh. Libre naman tayong ulam.
Sarap ulam ni Inay.
Yan, libre naman ng ulam. Ayan. Ayan, pag-out natin ng trabaho, diretso tayo sa dagat. Ayan. Ayan yung aking nahuli, oh. Ayan, pag-out natin ng trabaho, dumiretso na tayo sa dagat. Ayan, oh, malaki, oh. Ayan, oh. Ang lalaki, oh. Panalo. Bangus, oh. Diba? Lalaki, di ba?
Baka nayabit ka, Tiding.
Kay, kahuli lang yan. Ayun. Sariwang sariwa. Oh, buhay pa nga ito kanina nung nahuli ko itong bangus, eh, oh. Meron pa tayong mapo, oh. Yun, talakitok. Sari-sari na huli natin. Yan, mas marami yung bangus natin.